Mare, hindi nakalaki yung pinto nyo. Baka mapasok kayo. Wala ba si pare dyan?
Wala si pare mo, umalis. Hindi ko talaga nilaki ang pinto. Alam ko kasing darating ka.
Ayan na!
Magaling kang kupal ka.
Naka-ready ng tilapia ko. Yung kakain na lang ang kulang.
Ayaw ko niyan.
Bakit?
Sunog.
Wala kang karapatan magalit sa post ng isang tao kung hindi naman nakapangalan sa'yo. Pero kung tinamaan ka, problema mo na yon.
Pabili.
Ano yon?
Ate, may itlog ka?
Meron.
Ay, sayang. Ang ganda mo pa naman.
Upod ha akon iday, habaybay magpahayahay, mamari ko magsinapya ay maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kun wara na kita gana, ukoy kita. Magbanik kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Ngan aton planuhon na, nga magpakasal na kita. Ikaw, ako, pamilya naton magmalipayon. Upod ha akon iday, habaybay magpahayahay, mamari ko magsinabiay, maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kun wara na kita gana, ukoy kita. Magbanik kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Upod ha akon iday, habaybay magpahayahay, mamari ko magsinabi.
Ay maglanat-lanatay. Sanglit tiday, upod ha akon nga tuha. Bye-bye.
<laughs> Kala ng ex ko, gusto ko pa siya. <laughs> Nag-chat ba naman? Sabi, kita tayo. Miss na miss na kita. Tsaka bigyan mo ko ng pang-tuition, ha? <laughs> Hindi ako nakipagkita sa kanya. <laughs> Sinend ko lang sa GCash yung pang-tuition. <laughs> Hindi ako pinalabas ng asawa ko eh. Mm. Ayaw akong payagan. Sinend ko na lang yung pang-tuition niya. May mali ba dun? Parang may mali, no? Nilalangaw na ako tabi dyan. Walang away-away, bati-bati tayo! Kung kayo sa sitwasyon ko, gagawin nyo din ba yun? Tabi dyan.
Someone told me long ago, there's a calm before the storm.
Sana all.
I know it's been coming for some time.
Kaliwa't kanan nyo lang ang iyong hakbang, pakendeng-kendeng lang, mga manang, ipihit ang tadyang, pati baywang, magshalalalalalalalala lang.
Nakakatakot na yung panahon ngayon. May nangunguha ng bata. May nangunguha ng dalaga. Pati asawa kinukuha na rin.
Gago!
Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa.
Ang bugas pagkamahala, daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala, mga pobre na pasmo na.
Close your eyes, give me your hand, darling. Do you feel my heart beating? Do you understand? Do you feel the same? Am I only dreaming? Is this burning an eternal flame? I believe it's meant to be, darling. I watch you when you are sleeping. You belong with me. Do you feel the same? Am I only dreaming? Or is this burning an eternal flame?
Breaking news. Usa ka babae patay human nibuto ang baba kay ming overheat sa sobrang panghimantay sa kinabuhi sa uban.
Pinalaya mo. Tapos, inaasahan mong bumalik? Tao yun, be. Hindi kalapate.
Real talk, huwag kang matatakot maubusan ng kaibigan. Hayaan mo na ang matira sa'yo ay ang totoong tao at hindi ka tatraydorin pagtalikod mo.
Ang dami-dami kong.